Laking pagtataka ng maraming netizens nang mapanood ang kumakalat na video kuha sa isang event kung saan parehong guest sina Catriona Gray at Moira Dela Torre. Usap-usapan sa social media ang di umano'y pang-iisnab ni Miss Universe 2018 Catriona Gray kay OPM singer Moira Dela Torre sa Urban Smiles Congress 2025. Makikita sa isang viral video kung paano bumeso si Catriona sa ilang guests. Ngunit pagdating kay Moira ay napatigil siya at bahagyang umatras. At tila hindi niya ito pinansin. Si Moira naman ay nakatingin lang. Dahilan ito para mag-init ang espekulasyon ng netizens. Samantala, pagdating kay Miss Maricel Soriano ay humawak naman si Catriona sa siko nito at bumati. Ang isang dating PBB housemate na si Kai Montinola ay hindi rin niya nabigyan ng atensyon, marahil dahil hindi niya ito personal na kilala. Pero si Moira ay matagal na niyang kilala. Katunayan ay kuya-kuya pa ni Moira si Sam Milby na ex-fiancé ni Catriona. Dahil dito, may mga nagsasabing inisnab talaga ni Catriona si Moira, lalo na't may mga lumulutang na issue sa pagitan ng singer at kanyang dating talent management na Cornerstone Entertainment, kung saan kabilang din si Catriona. May mga espekulasyong dahil umano ito sa attitude ni Moira, kaya maging ang mga kasamahan niya sa music industry, gaya nina Sam Milby, Erik Santos at Yeng Constantino ay di umano'y nag-unfollow na sa kanya. Dagdag pa ng ilang netizens, may posibilidad ding may kaugnayan ito sa ex-boyfriend ni Catriona na si Sam Milby na malapit naman kay Moira. Hinawakan niya sa siko si Maricel, yung PBB kay baka kasi hindi niya kilala. Pero kay Moira, may issue talaga, ayon sa isang netizen. Isa pang komento ang nagsabi, "Snub nga, hinawakan si Maricel eh, yung Moira at yung isang girl, deadma." Sa kabila ng mga akusasyon, may ilan ding nagtanggol kay Catriona. Sinasabing baka nginitian din niya si Moira at hindi lang nahagip ng kamera dahil nakatalikod siya. Sa ngayon ay wala pang pahayag pareho sina Catriona at Moira tungkol sa isyong ito. Sa inyong palagay, mukha bang dinedma talaga ni Catriona si Moira? Share your thoughts below.